Guys, magandang gabi, magandang umaga. Ano mang oras makarating ang video to sa inyo. FYI lang po. Ika nga for your information. Guys, baka nagtataka kayo kung bakit dito sa Croatia yung orasan parang nasira or nag-advance. Hindi ho. Bumalik na po ang oras na 7 oras ang diferensya sa Pilipinas at saka sa Croatia. Di ko alam kung buong Europe ganyan. Pero dati kasi nung mga summer, June ata or May, nag-ano siya, nag-advance na ng isang oras. So naging 6 na lang ang diferensya sa Pilipinas at saka Croatia. Sa Croatia po kasi ako, di ko lang alam sa ibang lugar kung ganun din. So kahapon, October 27, nagtataka yung iba, parang nasira yung orasan niya o relo, kaya nag-advance ng isang oras. Hindi po. Bumalik na po yung 7 oras ang diferensya sa Pilipinas at saka sa Croatia. Kasi ibig sabihin nun, pag ganun, bumalik na, winter na po. Kaya, yun, 7 oras na po ang diferensya sa Pilipinas at saka sa Croatia. Baka nagtataka kayo, parang, yun nga, nag-iba ang orasan nyo or parang kulang or sobra. Bumalik na po ang dating 7 oras ang diferensya. Yun lang po guys, salamat. Ingatan nawa tayong lahat. Babus!
Ako, nagbalik ng dating daan.
Shout out po sa mga taga Bertie Boys, lalong-lalo na si Rocky Madilar, the handsome boy. Love you!
Sana all.